Yan, good morning guys. Pabiyahe tayo ngayon, pa-south tayo. Pero kung mapapansin nyo, ako lang mag-isa. Kung inaakala nyo solo ride guys, mali. So yung ating OBR ay nandun sa Pasig. Inaantay na tayo, so doon na siya manggagaling. So doon rin yung starting point natin. <clears throat> Hindi na ako nakapag-intro kasi late ako nagising. Medyo nagmamadali na, kaya inumpisahan ko na lang dito sa biyahe. Babiyahe kami, galing siya ng trabaho, so wala pa siyang tulog. Tingnan natin kung anong pwede natin gawin mamaya. Baka mamaya bago umuwi, mag-stop over muna kami, mag-check-in para patulugin natin siya kahit mga 3 hanggang 5 oras para may energy siya pabalik. Guys, nandito na tayo. So kakarating ko lang. So antayin lang natin si Mami. Sabi ko sa kanya, nag-text ako. Sabi ko, bumili siya ng kape. So nandun siya ngayon sa or Uncle John. So antayin natin siya, tapos patsi na rin tayo pagdating niya. Ano siya guys? Yun oh. Pakulit talaga to.
Let's go!
Let's go na. Ito na siya guys. So yun. Yan. Pinayagan ka ba ni Roen?
Hindi, pero mag-NCNS na lang ako.
Hindi nga totoo.
<laughs> Joke lang.
Gago. Guys, take na tayo. Yan, so dito na tayo mag-i-start ng biyahe natin guys. Layo dyan eh. Dito na tayo. Guys, huwag niyong gagayahin to. Tanging professional lang gumagawa nito. So dito raw, dire-diretso. Tapos susuot tayo ng mga bayan-bayan dyan. Mamaya, update ko kayo kung saan ang daan natin. Okay, service road daw ang daan natin. So dito tayo sa taas. So time check, 5:48 ng umaga. So tinanghali na tayo. Dapat medyo maaga-aga tayo eh.
Ayan guys, so hinto muna tayo sa Petron kasi yung OBR natin hindi raw marinig yung Waze, hindi kumukonect yung headset niya. Ipapasok ko muna rito para sure ball na hindi tayo maaksidente. Ayan, oh. Ayan guys, so okay na raw yung headset ni Mami. So, larga na tayo. Yun, ito na yung market market, oh. Yun, so guys, ito. Medyo maluwag-luwag naman yung kalsada. Diretso lang daw tayo guys, sabi ni OBR. Medyo tahimik si Mami ngayon sa likod kasi or nakikinig siya ng Waze kung saan ang daan natin. Ayan guys, so papasok tayo dito sa East Service Road. Ayan, oh. Dito sa kaliwa ata, Skyway Expressway na yan eh. Tayo tayo dyan eh, Carly. Dito raw tayo sa kaliwa. Oh, ito na yung sinasabi ko sa inyo na dadaan tayo ng mga bayan-bayan guys. Ito, oh. So diretso raw tayo dito. Oh, ganda rito. Ayan, oh. Medyo hindi ko nakabisado dito guys. Naka ano na lang tayo, naka-rely na lang tayo sa ano natin, sa ating Waze. Pero sabi dito, yan daw, SM Bicutan. So may kakaliwaan tayo banda dun. So ayan, dito tayo guys sa kaliwa. Ito na yata SM Bicutan eh. Oh. Ayan, oh. Ay guys, grabe naman. Kaya pala tayo mabagal. Ito, may truck sa unahan. Yan, nagko-cause ng ano, ng delay natin. Ayan, oh. Ayan yun, overtake namin to guys. So time check, 6:16 ng umaga. So ayan, inabot na kami ng traffic dito. Unahan na natin to. Ayan, ayon sa ating Waze ay dedire-diretso raw tayo dito. Ayan. Ayan, tago muna tayo dito. Ayan, kasi may malaking truck. Kaya kung hindi ako nagkakamali guys, nandito na tayo sa Muntinlupa. Ayan. Ayan, so kakanan na raw tayo dito. Ayan guys, so tingnan nyo. May umiihi sa gitna ng daan. Dito. <laughs> Dito muna kami guys. Ayan, oh. Maloko talaga tong si ano, Mami. Ayan, so pagkatas ng San Pedro, papunta na tayo ng Pacita after ng San Pedro.
So after dito sa Laguna, ayan na, Batangas na. 6:49. So ito yung Pacita Complex guys, ayan oh. So guys, ito na yung Biñan. Dito na tayo sa Biñan. So dire-diretso pa daw. Ayan guys, nandito na tayo sa may Santa Rosa. So ayon sa ating Waze, 2 hours and 58 minutes pa raw sabi ng Waze. So kulang-kulang tatlong oras pa. So dito na tayo pa Cabuyao, Laguna. So time check, 7:17. At ang ating gasolina, ayan. So wala pa rin bawas. So bago kami umalis kanina, nagpagas na ako, full tank. So hanggang dito, hindi pa rin nababawasan. So guys, pa-Calamba na tayo. So ito, kakanan daw tayo dito. Guys, mali na naman si Google Map. Hindi naman kami mamamalengke. Dito kami dinala. Eto na, Batangas na to. Ayan o. Ayan, lungsod ng Santo Tomas. Dito tayo. So, dito na tayo sa City of Tanauan. So hanap lang kami ng McDo. Stop over muna tayo, kain muna tayo. Ayan guys, so dito pa rin tayo sa Malvar. Nag-iba yung simoy ng hangin dito guys. Medyo lumamig na, hindi kagaya kanina. Ayan guys, may McDo doon. So doon lang tayo stop over. Ayan guys, dito kami sa McDo, kakain lang kami ni Mami. Paano tayo magpapangasinan eh? Ang bilis mo mangalay.
Uy, mula Marikina hanggang nandito.
Order lang kami guys. Ayan guys, so ito yung breakfast namin oh. Yung fries, paparating pa lang. Ayan, so kain muna kami guys.
One eternity later.
Ayan guys, take off na kami. Tara.
Yan, time check, 9:03. So guys, kakanan daw dito. Ito, medyo maluwag na. So itong lugar na to, parang highway. So pwede nating tawatawid dito. So dito yung University of Batangas, ayan. Dito tayo, kakanan daw tayo. Dito, kakanan na tayo dito. Kakaliwa daw tayo guys. Diretso doon? Dito? Tayo pala nito guys. Napasubo kami dito sa pinuntahan namin. So guys, nakakita na kami ng mga puno dito. Ayan oh. Sigsag pababa. Uy, ano to? Saan na to? Meron din palang ganitong daan dito guys. Ayan guys, so tara. Ah, may ginagawang kalsada pala. Wait lang guys, sumobra tayo. So dito daw. Meron din pala tayong dadaan ng ganito guys, rough road. Yun. So may maliit na bundok dito. Yan oh. Guys, ayon sa aking maps, eh 38 minutes daw. Ando na tayo. Susunod, madaling araw talaga tayo pag malayo.
Oh? Ba't ayaw mo ba? Ganda nga eh. Sige, matulog ka muna. Yan, sabi guys, planta raw ng gasolina yan. Yan oh. Shell. Tabangao, Ambuyong, Batangas.
Ala eh!
Dulo na pala ng Batangas yun.
Ang sanay lang din daan.
Oo, tas yung daan parang Tanay. Ito na guys. Ayan na oh. So ayon sa Mapster, 20 minutes na lang daw guys. Nakikita ko na si Mama Mary. Ayan oh. Dagat. Gaging, ganda. At eto na si Mama Mary. Ayun oh. Ewan ko kung nakikita niyo si Mama Mary guys. Ayan oh. Ito, ayan oh. Ayan. So dito na tayo sa Monte Maria. Boss, magkano? 20. May entrance ba sa loob? 150 per head? Oo. Dito ba parking? Ah, sige.
Dito na tayo. Hanap lang tayo maganda-gandang parking ito. Stress, stress, stress din. <laughs>
Init!
Pero sulit guys, ang ganda yun yung dagat. Ayan. Yun, sulit. Dito na tayo. Dito na kami nag-parking.
Wait, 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 that. Step that, step back. Wanna come around, try and get back, it's that. No, that's the intent, all of that. Wanna come round me, yeah, what, get that, get that. No one liners, liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next drop, wait, wait, wait. Wow, you must so running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must so running, it's cold in this house.
Tingnan muna natin kaya yung dagat.
You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route.
Ay gago, pwede na yung glass walk.
You a wait, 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 bow. You must so running, it's cold in this house.
Hindi pa.
You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route.
Magandang araw po.
You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must so running, it's cold in this house.
Ayun yung dagat oh.
You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my heart.
Pagod. Punta kami kay Mama Mary doon, kaso lang mainit tsaka nakapagod. Kaya mo ba?
Reserve mo na yung
Waiting with they keeping my head tight, so we never kept air tight, yeah, bare lifestyle, I got like a long flight, yeah, wild tight, wish you could hit me with a fair right. Waiting with they keeping my head tight, so we never kept air tight, yeah, bare lifestyle, I got like a long flight, yeah, wild tight, wish you could wait, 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 wow. You must so running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route, you a shot to my heart, it's my turn like bow. You must so running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route, you a shot to my heart.
Puro reklamo na naman to. Ah. Guys, ito. Yan. So alam nyo ba, 17 floors pala to guys. Ayun, no? Ang ganda oh. Andun yung dagat eh. Saan? Yan yung mga bundok ko. Ayan. Oo, kita nyo. Pero ayan. Pabalik na kami sa motor. Ayan.
No, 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 no.
Bawal ba dito? Ayan.
Guys, iba-voice over ko na lang to kasi sobrang lakas ng hangin. Well, ang sinasabi ko lang naman dito is sobrang nakakabagot ng biyahe kasi sobrang dami ng bayan na dinaanan namin. At umabot pa ng 6 hours ang biyahe namin papunta. Pero pag nakita niyo yung dagat, talaga naman nakakawala ng pagod.
Yes, sir! Ayan. So, baba na kami doon sa parking. Tapos, titingnan natin kung makakapag-check-in tayo sa mga resort sa baba.
Waiting with keeping my head tight, hair tight, story never kept airtight, yeah, bare lifestyle, I got like a long flight, yeah, wild that wish you could hit me with a fair right. Waiting with keeping my head tight, hair tight, story never kept airtight, yeah, bare lifestyle, I got like a long flight, yeah, wild that wish you could wait, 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 wow. You must so running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about.
Teka muna.
Can't be the fighting, I know about this route.
Guys, grabe lomi nila dito. Oh. Punong-puno. Oh. Uy, mami, bawal kasi chicharon akin yan, ha. Ayan guys, so yan, dito na kami, nag-check-in muna kami kasi patutulugin ko to si mami kasi alam niyo naman galing siyang trabaho kahapon. So rekta na kami pa Batangas, di pa natutulog. So patulugin ko muna siya kahit mga 3 hanggang 4 na oras. Tapos pauwi na rin kami. So dito na ako magpapaalam guys. So hanggang sa susunod guys, abangan niyo yung susunod na biyahe namin.
Wanna come around, try and no, that's the intel, corner that wanna come round me, yeah, what?
Yes, Kalbonatics signing out.